May o mayroon? Ano nga ba ang pinagkaiba ng mga salitang ito? Halina't pag-usapan natin ang wastong paggamit ng mga salitang karaniwang kinalilituhan ng karamihan. Tara, simulan na natin ang masayang talakayan. Ako si Ginoong Joshua.
At ako naman si Binibining Hana. Kami ang inyong mamamahayag na makakasama nyo sa epektibong pagpapahayag ng pambansang wika dito sa E-PAHAYAG.
Alamin natin kung kailan ginagamit ang may at mayroon sa pangungusap. Ang dalawang salitang ito ay parehong nagpapahayag ng pagkakaroon o pag-aari. Ngunit may mga pagkakataong mas angkop ang isa kaysa sa isa. Ang may ay ginagamit kapag ito ay sinusundan ng mga pangalan, pandiwa, pang-uri, panghalip na paari, pantukoy na mga, at pang-ukol na sa. Bilang halimbawa, may telebisyon sa aming silid-aralan. Dito ay ginamit ang may sapagkat sinusundan ito ng pangalan na telebisyon. May naglalakad na bata sa gitna ng parke. Ginamit ang may dahil sinusundan ito ng pandiwa na naglalakad. May masayahin at mabait siyang kaibigan. Ginamit ang may dito sa pangungusap sapagkat sinusundan ito ng isang pang-uri na masayahin at gayon din ang isa pang pang-uri na mabait. May kanila silang ari-arian sa Batangas. Ginamit ang may dahil sinusundan ito ng panghalip na paari na kanila. May mga lalaking naghihintay sa iyong pagdating. Dahil sinusundan ito ng pantukoy na mga, ginamit natin ang salitang may. May sayabang pala ang kaaway mo. Ginamit ang may dahil sinundan ito ng pang-ukol na sa.
Samantalang ang mayroon ay ginagamit kapag ang sinusundang salita ay panghalip na palagyo o kung sinusundan ng kataga o ingklitik. Bilang halimbawa, mayroon siyang kwaderno. Dito ay ginamit ang mayroon dahil sinusundan ito ng panghalip na palagyo na siyang. Mayroon kaming pagtitipon mamayang tanghali. Dito ay ginamit ang mayroon dahil sinusundan ito ng panghalip na palagyo na kaming. Mayroon ba siyang papel? Dito ay ginamit ang mayroon dahil sinusundan ito ng kataga o ingklitik na ba.
Mayroon daw siyang magandang balita. Dito ay ginamit ang mayroon dahil sinusundan ito ng kataga o ingklitik na daw.
Upang malaman kung ganap niyong naunawaan ang ating talakayan, punan natin ng wastong salita ang mga sumusunod na pahayag. Maaari ninyong ihinto muna ang video para sa inyong pagsasagot dahil pagkatapos nito ay itatampok namin ang mga wastong kasagutan. Kung nanaisin ninyo, maaari niyong ipaskil sa comment section ang inyong mga sagot.
Mahalagang maunawaan natin ang tamang paggamit ng mga salitang may at mayroon dahil nakakaapekto ito sa ating pagpapahayag at pag-unawa sa isa't isa. Tandaan, huwag tayong masanay sa mali. Bagkus, masanay tayo sa kung ano ang tama. Hanggang sa muli, ito ang E-PAHAYAG. Paalam!